Ay, mag-unbox po ngayon ng bata. May binili po kasi yung nanay niya sa kanya. Ayan, mag-unbox ka na, baby. Ano bang laman yan? Secret ba yan?
Meat.
Secret. Ah, nips. Alam mo na pala. Akala ko hindi mo pa alam. Sige, buksan mo nga. Kaya ano kaya lang. Wow! Nips nga. Ba't, ba't wala sa lalagyan? Ba't wala sa plastic? Bakit nandyan sa ano, sa papel lang nakalagay, sa paper bag lang? Okay. Ba't hindi nakalagay sa ano to, plastic?
Huwag lang uminom. May
Ah, sa S M ba to?
Donut.
Wow, nagbili ko na naman ng donut, pati na.
kinukuha-kuha na.
Donut.
Hindi ko na makita. Ano sa yun? Wow, donut.
Donut.
Naglaro ka ulit dun sa ano? Sa Tom's World?
Ayun pa.
Yung nakuha. Nasaan yung baby mong nakuha mo kagahapon? Yung maliit na toy.
You know.
Pati na. Nakakuha ko ng maliit na toy, ha. Sa ano to? Sa Tom's World, no? Cute naman. Hindi kamukha mo, Neng. <laughs> Kamukha mo. Wow. Basang-basa yung ano mo, oh. At punasan mo to yung ulo niya. Basang-basa. Kain ka na. Kain na ikaw.
Ate, yung kamay ko.
Punasan ko ulo mo. Yeah, yeah. <laughs> Oh, yan na. Bye. Bye-bye.
Bye-bye, guys.
Bye-bye, guys.